Ayun, shout out guys, nandito pala kami sa ano, Kaybiang Sanctuary. Ayun. Nangawil at siyempre mamaya maligo. Dami kasi tao ngayon dito. Ayan, at ang lakas ng alon, mahangin. Ayan, kasama ko pala nga sila Boss B. Boss B.
Hello!
<laughs> Ayan.
Shout out!
Kasama sila, sweet.
Shout out team support!
Ayan. Mamaya, ayan, pag humupa yung alon, at ang lalaki ng alon, you know? Pag humupa, mangangawil kami ulit. Nakahuli naman ako kanina kaso nung pinasa ko, nakabitaw. Ayan, at papakita ko mamaya sa inyo yung view ng sanctuary. At ayun yun nga guys, ang daming tao doon sa kabila. Ayan. Makikita niya guys. Ayan, dati walang tao yan pag napunta kami dito. Ay, may nagtatalunan pa doon. Ayan, daming tao. Ayan. Ito yung mga kasama ko. Ayan, dala-dala yung anak ni ano, Bay. Ayan. Oh. Yung mga pangawil namin. Ayan. Ang laki kasi ng alon, no? Hindi kami makahagis ng maayos. Tapos puro batuan pa dyan sa unahan. Puro batuan. Hindi kami makabato ng malayo kasi mamaya na sumasabit na. Yan, mahangin nga, mahangin. Dami naliligo. Ayan. Ayan, nakikita niyo, ang dami naliligo dito. Ito pala ang sanctuary na to, eh, ito pala yung kuta ng mga sundalong Pilipino noon. 1942, 1941. Ayan, ginawa tong sanctuary na to dahil dito nagtatago yung mga sundalong Pilipino laban sa mga Hapon. Ayan. Tapos dun banda sa may dulo, kung hindi nyo matatanaw yung barko na yun na bato. Doon yung ginawa ng mga Amerikano na barkong bato. Ayan, yan ang pinakamatibay na sandata ng Pilipinas noon. Kaya umatras yung mga Hapon. Ayan. Napakabuluhan itong sanctuary na to. Oh, lakas. Ayan. Mamaya naman ang iba guys, mamaya para makita yung views ng sanctuary. Ayun.
Buti ka pa nakaligo ka na. Buti ka pa nakaligo ka na.
Kaya nga, tayo.
<laughs> Maliligo na lang tayo, hindi na tayo mga well. Ay wala man huli. <laughs>